Hello mga kamamsi ko, mga kasimple friends ko dyan, mga ka-friendship ko, mangunguha ako ng dahon ng sili kasi magtitinola ako. Pasensya na kayo sa akin ha, pero tingnan, manood na lang kayo sa akin, medyo malayo-layo ako. Eto oh, alam nyo ba, nakabakya pa ako. <laughs> Teka, kuha ko dito, meron, dito sa tabi ko meron na agad. <laughs> Oh, di ba? Meron na agad. <laughs> Bahala na sila. Sa pinagkukuha ko itong dahon ng sili ko. <laughs> Magalit na sa akin dito yung asawa ko <laughs> sa pangunguha ko dito. Ayun pa oh. Ang dami doon, oh. Ang kamamsi ko, ang dami doon. Oh. <laughs> Let's go. Paano mga kamamsi ko? Tama na to ha, pero ayan oh. <laughs> Ang dami na oh. Paano sa susunod na lang po ah. Babayo po. Babayo po. <laughs> Babay po. <laughs> Ano ba naman to? <laughs> Babay po.